Baka magliyab to ha.
Pre, ano yan?
Ano ito? Ito yung ilalagay mo sa bubong.
Ipasok ako ah.
Ha? Wala nang pasok ngayon. May exam ba kayo ngayon?
Hmm.
Bakit?
Tapos bakasyon na namin, yay. Ay, sa Dada, Biyernes, alis kayo mga classmate kami.
Biyernes.
Hmm.
May pera ka pa.
Oo, ako bahala doon.
Ha?
May pera ako.
Saan pupunta?
Ever. Ever lang naman kami.
Saan mo si Belinda? Siyempre. Lapit na.
Pawis pare ah.
Ha?
Pare, pawis kayo. <laughs>
Hello, Brad.